Maligayang pagdating sa Channel United Emissaries of Light. Kung gusto mo ang kwento ng karanasang malapit sa kamatayan, pag-isipang bigyan ito ng like at mag-subscribe sa channel. Kung gusto mo ang kwento ng karanasang malapit sa kamatayan, pag-isipang bigyan ito ng like at mag-subscribe sa channel. Ngayon, magsimula tayo sa kwento. Ako ay nasa isang aksidente sa sasakyan na nasugatan ng aking tuhod noong ako ay teenager. Habang nangyayari ang aksidente, tila bumagal ang oras, at nakita ko sa aking isipan ang mga kislap ng mga pangyayari sa aking nakaraan, pabalik sa aking pagkabata. Sa mga sandaling iyon bago ang banggaan, hiniling ko sa Diyos na iligtas ang aking buhay at ilayo akong mapahamak dahil pakiramdam ko ay hindi pa nagsimula ang aking buhay, at ninanais kong maranasan ang isang buo at kasiya-siyang buhay. Hindi ako nagkaroon ng masayang pagkabata. Nadama kong hindi ako mahal at hindi gusto ng aking mga magulang, at ayokong umalis sa mundo nang hindi naranasan ang tunay na pag-ibig. Pagkatapos ng aksidente ay tatanggap ako ng fixation surgery upang patatagin ang aking sirang tibia. Sa operating room, binigyan ako ng anesthetic gas para mawalan ako ng malay. Naisip ko na ang gas ay magpapatulog sa akin at na ako ay managinip, hindi alam kung paano gumagana ang anesthetics. Sa ilalim ng impluwensya ng kawalan ng pakiramdam, ang aking katawan ay nagpakita sa mga nakapaligid sa akin na walang malay, ngunit sa aking pananaw, gayunpaman, ako ay gising na gising pa rin. Gising pa ako, sumigaw ako. Pagkatapos ay bigla akong napakalapit sa kisame, ngunit sa lugar na iyon sa itaas ng nakatutok na aktibidad sa ibaba, nakaramdam ako ng kalmado at kapayapaan. Nagsimula akong makarinig ng isang malakas na ingay, at bigla kong natagpuan ang aking sarili sa isang walang laman na lubos na itim, isang lugar na lubos na walang liwanag. Sa kawalan na iyon, napagtanto ko na wala akong solidong katawan, at iniisip ko kung nananaginip nga ba ako. Nais kong takasan ang kadiliman, ngunit naisip ko na walang kabuluhan na subukang gumalaw sa lubos na kadiliman na iyon. Iniisip ko kung aatakehin ako ng isang bagay, ngunit hindi ko nakita o naramdaman ang panganib sa oras na ako ay nasa walang laman na iyon. Lalo akong naging hindi komportable sa kadiliman, ngunit noon ay nakakita ako ng isang maliit na punto ng liwanag sa di kalayuan. Agad na lumipat ang liwanag na iyon sa isang posisyon sa harap ko, ngunit nag-aalala ako dahil hindi ko alam kung ang liwanag ay palakaibigan o pag-alit. Pagkatapos ay nagsimulang kumislap ang liwanag na parang brilyante at naglalabas ng liwanag ng iba't ibang kulay. Napagtanto ko na ang liwanag ay isang sentient presence nang magsimula itong tumawag sa akin. Naramdaman ko na ang liwanag ay isang mabait na nilalang o puwersa, kaya inabot ko ito para makipag-ugnayan dito, at nang gawin ko ito, naramdaman ko ang pinaka hindi kapani-pani walang pag-ibig na tumagos sa aking pagkatao.
Mas naabot ko pa ang liwanag upang sumanib sa matamis at mapag-aruga na pag-ibig na iyon, ang pagmamahal na nagparamdam sa akin ng labis na pagpapahalaga at pagpapahalaga. Nadama kong ligtas ako at protektado ng liwanag na, sa unang pagkakataon sa aking buhay, hinayaan ko ang aking sarili na maging mahina at mawala sa karanasan ng liwanag. Sumayaw ako, nagdiwang, at nagalak sa liwanag, at sa unang pagkakataon sa buhay ko, naging masaya ako. Napakasaya ko na hindi ko gustong iwan ang liwanag. Bigla kong nakita ang dalawang punto ng liwanag na papalapit mula sa malayo, ngunit habang papalapit sila, nakita ko na sila ay mga tao na ang katawan ay gawa sa liwanag. Habang papalapit ang mga ilaw na nilalang, tinanong ko kung alam nila kung nasaan ang aking mga magulang. Sa dulo ng liwanag, sagot nila. Sinamahan ako ng mga liwanag na nilalang na iyon patungo sa dulo ng liwanag, at nang tanungin ko sila kung ano ang nasa dulo nito, sumagot sila na kailangan kong pumunta sa dulo upang malaman. Gusto kong magpatuloy, ngunit ayaw kong mahiwalay sa liwanag at pagmamahal ng liwanag. Tiniyak sa akin ng mga liwanag na nilalang na hindi ako mahihiwalay sa liwanag kung ako ay magpapatuloy pasulong. Ang mga nilalang na iyon ay tila tapat at mapagkakatiwalaan sa akin kaya nagpatuloy ako at dumaan sa parang isang pintuan. Sa kabilang panig ng pintuan na iyon, ang liwanag ay kumikinang ng napakaliwanag, kaya't hindi ko ito makita o malagpasan, ngunit ang liwanag na iyon ay hindi sumakit sa aking mga mata. Sa larangang iyon, nagawa kong makita ang mga bagay mula sa maraming lugar ng sabay-sabay, kabilang ang mga bagay sa likod ko, nang hindi kinakailangang lumingon sa kanila. Nagawa ko pang pagmasdan ang aking sarili, at pinagmasdan ko ang pag-akyat ko patungo sa mga ulap upang makarating sa isang lugar na mailalarawan ko lamang bilang isang mundo ng liwanag. Sa lugar na iyon, kumikinang ang lahat na parang diamante. Lahat ng naroon ay tila buhay at kumikinang sa liwanag. Sa larangang iyon, ang bawat puno, halaman, at bulaklak ay lumitaw na walang dungis at malinis, habang ang kalikasan ay sumabog sa buhay. Naglakad ako sa isang landas roon, hinahangaan kung gaano kaganda at malinis ang lahat. Nakarating ako sa isang junction, at nang tumingin ako sa kaliwa ko, nakita ko ang isang gusali na mukhang gawa sa malinaw na kristal. Napatingin ako sa harapan ko, at nakita ko ang ilang tao na naglalakad palapit sa akin. Nag-aalala ako na baka magalit sa akin ang mga taong iyon, kaya tumakbo ako at nagtago sa likod ng isang matataas na bakod ng mga palumpong sa pag-asang hindi nila ako mapansin. Pinagmasdan ko ang pagdaan ng mga taong iyon, at nakahinga ako ng maluwag na hindi nila ako napansin.
Then suddenly, I heard a voice ask me, "Are you going to stay hidden?" Nako, hindi lang ako sigurado sa mga taong papunta sa direksyon ko, kaya nagtago ako, natatawa kong sagot. Ito ang iyong tahanan, kaya pinahihintulutan kang pumunta kung saan mo gusto, payo ng boses. Sinasabi mo bang tahanan ko ang lugar na ito? Itinanong ko. Oo, sabi ng boses. May nakita akong lugar na parang parke na may mga puno at bulaklak ng bawat kulay. Tumakbo ako sa park sa pagdiriwang ng saya at saya na nararamdaman ko sa sandaling iyon. Pagkatapos ay nakita ko ang isang arched bridge na sumasaklaw sa isang maliit na ilog. Habang papalapit ako sa tulay, nakita ko ang napakaraming makukulay na bulaklak at palumpong sa magkabilang gilid ng tulay, na nasa gilid ng ilog. Habang nakatayo ako sa tulay at tumitingin sa tubig, namangha ako sa hindi kapani-paniwalang ganda at iridescent na cobalt blue na tubig. Habang tinitigan ko ito ng malalim, nakita ko ang Earth bilang isang magandang asol na marmol sa kalawakan. Habang namamangha ako sa planetang iyon, naisip ko ang mga pangyayari sa buhay ko at iniisip ko kung bakit hindi ako mahal ng aking mga magulang at kung bakit ako pinakikitunguhan nila ng malupit. Iniisip ko kung totoong mahal ako ng Diyos, at kung mahal nga niya ako, bakit hindi niya naisip na protektahan ako mula sa pagtrato sa akin ng ganoon kalupit. He will, narinig kong biglang nagsalita ang isang boses sa pinaka nakapapakalma at nakakakalmang tono. Napakaganda ng boses na iyon na tila musika sa aking pandinig. Poprotektahan niya ako, tanong ko sa pamamagitan ng pagkumpirma sa sinasabi. Oo, pagkumpirma ng boses, at sa bawat pagbigkas, naramdaman ko ang pag-aalis ng bigat ng pag-aalala mula sa aking diwa at ang pakiramdam ng dalamhati, kalungkutan, at paghihiwalay sa aking puso. Tinanong ko ang boses kung bakit hindi ako ipinagtanggol ng Diyos, at ipinaliwanag ng boses na ang mga bagay na naranasan ko ay pansamantala lamang. Ipinaliwanag ko sa boses na inakusahan ako ng mga bagay na hindi ko ginawa, ngunit walang gustong maniwala sa aking mga paliwanag. Noon pa man ako ay naniniwala sa iyo at naniniwala sa iyo, sagot ng boses. Napakasaya kong marinig sa unang pagkakataon na may nagsabi na talagang naniniwala sila sa akin at naniniwala sa akin. Sana maganda ako, saka baka mahalin ako ng mga tao. Lahat ay mahilig sa magaganda, sabi ko. Ang ganda mo inside and out. Ang iyong kagandahan ay sumisikat mula sa loob, sagot ng boses. Tuwang-tuwa ako nang marinig ang isang tao na nagsabi na nakita nila akong maganda, at tuwang-tuwa ako sa tuwing naririnig ko ang boses na nagsasalita. Kung bibigyan ako ng talento, tulad ng kakayahang kumanta, mamahalin ako at ipagmamalaki ng aking mga magulang, at magsasalita sa iba tungkol sa aking talento ng may pagmamalaki, nag-iisip kong sabi.
Magaling ka ng kumanta, sagot ng boses. Oh my God, sa tingin mo ba? Itinanong ko. Oo, sa tingin ko talaga, sagot ng boses. Sana mas nakalulugod ako sa iba, kung gayon hindi sila magiging masama sa akin, sabi ko. Walang masama sa pagiging maganda, sweethearted na tao mo, sagot ng boses. Maganda ang puso ko, itinanong ko. Oo, syempre ikaw pa, sagot ng boses. Kung ako nga, bakit ganoon na lang ang pakikitungo sa akin ng aking mga magulang? Mas matinding kalupitan sa kamay ng kanilang mga magulang. Sinasalamin lamang nila ang parehong relasyon sa iyo na naranasan nila noong bata pa sila, paliwanag ng boses. Gayunpaman, ang Diyos ay palaging mamahalin, at wala kang magagawa para baguhin ang paraan ng nararamdaman ng Diyos sa iyo. Ang Diyos ang iyong tunay na ina at ama, paliwanag ng tinig. Wow, mahal talaga ako ng Diyos, naisip ko. Kung ako ay espesyal tulad ni Moses o Abraham, mas mamahalin ako ng Diyos, hindi ba? Itinanong ko, kung paanong ang isang ina ay nagmamahal sa lahat ng kanyang mga anak kahit sino o anong uri sila ng tao, mahal ng Diyos ang lahat ng kanyang mga anak, bagaman ang pag-ibig ng Diyos ay isang libong beses na mas dakila kaysa sa pag-ibig ng isang makalupang ina, paliwanag ng tinig. Ang marinig iyon ay nagdulot ng pag-ibig at kaligayahan sa bawat himaymay ng aking pagkatao. Gusto kong manatili sa piling mo at sa Diyos magpakailanman, sabi ko. Ikaw ay kasama ko at kasama ng Diyos sa lahat ng sandali, bagaman maaaring hindi mo namamalayan, sagot ng tinig. Pagkatapos ay lumingon ako para makita ang pinakamagandang lalaking nakita ko, at ang pagiging iyon ay nagpapakita ng wagas na pagmamahal, kagalakan, at pananabik. Siya ang pinakagwapong lalaki na may pinakamagandang asol na mata, at siya ay bata at matangkad, at ang kanyang balat ay tan. Si Jesus ay perpekto sa bawat kahulugan ng salita. Tumakbo si Jesus papunta sa akin at ako sa kanya, at nang magkayakap kami, naramdaman ko ang pagyakap niya sa akin nang napakalapit sa kanya. Habang magkayakap kami, nawala ako sa mga mata niya at sa mga mata ko sa tila pinakamatagal na panahon. Kaya kapag namatay tayo, ito ay hindi tulad ng isang estado ng walang hanggang pagtulog. Itinanong ko. Hindi, sagot ni Jesus habang tumatawa sa kalokohang paniwala. Ipinaliwanag sa akin ni Jesus na ako ay mabubuhay magpakailanman at na ang kamatayan ng katawan ay maihahalin tulad sa pagkalaglag ng isang suson ng lumang balat. Ipinaliwanag ni Jesus na ang lugar na aking natagpuan noon ay ang aking tunay na tahanan at naging aking tahanan mula pa noong una, at ako ay mananatili doon kasama nila sa buong kawalang hanggan. Hindi ko mailarawan sa mga salita kung gaano ako naaliw, masaya, at nasasabik nang marinig iyon ni Jesus. Hindi pa ako nakakaramdam ng labis na kapayapaan at kagalakan hanggang sa sandaling iyon. Pagkatapos ay tinanong ako ni Jesus na magpasya kung gusto kong manatili doon kasama nila o kung gusto kong ipagpatuloy ang aking pisikal na pag-iral sa Earth.
Ano ang dapat kong gawin sa Earth? Tinanong ko siya. Magmahal ka lang at magsaya, sagot niya. Iyon lang ang dapat kong gawin. Itinanong ko. Oo, iyon lang, sagot niya. Iyon na ang ginagawa ko, sabi ko. Alam kong alam mo, sagot niya. Ramdam na ramdam ko ang pagmamahal na nagmumula sa kanya habang nakangiti siya sa akin, at para bang nagniningning siya sa pagmamalaki. Mukhang walang nakaka-appreciate ng pagmamahal na ibinibigay ko, sabi ko. Tunay, ginagawa nila, bagaman maaaring hindi nila palaging sinasabi, sagot niya. Pahalagahan nila ang pag-ibig, ngunit hindi nila alam kung paano magpapakita ng pagmamahal o ipahayag ang kanilang pagpapahalaga sa pagmamahal na ibinibigay ko sa kanila. Nakakalito, sabi ko. Talaga, sila. I love you, sabi niya habang nakayakap sa akin. Nagtitigan kami ni Jesus sa mata ng isa't isa ng buong pagmamahal. Ano ang naghihintay sa akin kung babalik ako sa buhay sa Earth? Itinanong ko. Sinabi sa akin ni Jesus ang tungkol sa mga hayop na inihanda niya bilang mga regalo para sa akin at kung gaano nila ako kamahal. Ipinakita sa akin ni Jesus ang aking kinabukasan sa lupa, at para akong nanunood ng pelikula sa isang screen. Nakita ko na napakasaya kong nabubuhay, at nakita kong masaya akong kasal. Laking gulat ko nang makita ko ang aking sarili bilang isang masayang tao dahil ang buhay na iyon ay isang kaibahan sa buhay na nabuhay ako bago ang sandaling iyon. Nakita ko ang aking sarili bilang napakasaya at nais ng iba na makibahagi sa kaligayahang iyon. Nakita ko ang malakas na epekto ng aking mga salita sa buhay ng iba nang magsalita ako tungkol sa pag-ibig ni Jesus, at nang makita ko kung gaano karaming tao ang tutulungan kong tuklasin ang pag-ibig na iyon at bumaling sa Diyos, alam kong kailangan kong bumalik. Nag-aalala ako, gayunpaman, na kung babalik ako, hindi ko na mararamdaman ang pagmamahal ni Jesus tulad ng naramdaman ko sa sandaling iyon kasama siya. Nakarating ako sa conclusion na magiging mapayapa ako sa pagbabalik kung masisigurado kong hinding-hindi kami maghihiwalay sa kanya, dahil ang pagmamahal niya ang gusto ko. Gusto kong bumalik si Jesus na kasama ko, ngunit ang pag-iisip ng pagsasabi niya ng hindi sa aking kahilingan ay labis sa akin dahil hindi ko makayanan ang pag-iisip na mawalay sa kanya. Lumingon ako sa kanya at tumingin ulit ng malalim sa mga mata niya. Nakita kong nakangiti pa rin siya sa akin, na hindi siya tumigil sa pagngiti, at hindi niya inalis ang tingin niya sa akin sa buong oras na iyon. Nag-ipon ako ng lakas ng loob bago nagtanong sa kanya, babalik ka ba sa akin? Of course, sagot niya. I never want to be separate from you, sabi ko habang hawak ko siya ng mahigpit. Nakita kong nakangiti pa rin siya habang nakatingin sa akin gamit ang kanyang napakagandang asol na mga mata.
Nawala na naman kami sa titig ng isa't isa habang nagpupuyos ang pagmamahal namin sa isa't isa. Hinawakan niya ang mga kamay ko sa dibdib niya habang ang puso ko ay nag-uumapaw sa saya, pagmamahal, excitement, at pakiramdam ng in love, at ganoon pa rin hanggang ngayon. Ipinaliwanag sa akin ni Jesus na gusto niyang sundan ko siya dahil may gusto siyang ipakita sa akin. Sumang-ayon ako, at siya at ako ay lumakad ng tila napakatagal. Habang naglalakad kami, napagmasdan ko ang kagandahan ng kalikasan sa paligid namin, at ang bawat aspeto nito ay nagpapaalala sa akin kung gaano ito kamanghamanghang lugar. Naglakad kami hanggang sa makarating kami sa isang bahay, at si Jesus, na nakangiti sa akin na puno ng pagmamahal sa akin, ay nagpaliwanag, ito ang iyong bahay. Hindi ako nakaimik, ngunit sa pagkakataong iyon ay nabigla ako sa pagmamahal na naramdaman ko sa aking puso. Lumapit ako sa kanya at inakbayan siya. Salamat, ang tanging nasabi ko na may luha sa aking mga mata. Sa sandaling iyon, tinanong ko ang aking sarili kung mas magiging masaya ako para lamang manatili kasama si Jesus sa langit. Gustong-gusto kong kasama siya, at hindi ko maisip na mas mabuti ang pakiramdam ko kaysa sa naramdaman ko sa sandaling iyon. Nakaupo kami sa hardin ng bahay habang nakatingin sa isa't isa ng may pagmamahal at pagmamahal. Bawat sandali ay perpekto sa Jesus. Ang buhay ko ay hindi maaaring maging mas perpekto kaysa sa ngayon, iniisip ko nang sabihin ni Jesus, mayroon akong iba pang ipapakita sa iyo. Umalis kami ng bahay at naglakad ng magkahawak kamay, at habang naglalakad kami, hindi ko maalis ang tingin ko sa kanya. Sa kalaunan ay narating namin ang isang kristal na edipisyo na parang isang higanteng kastilyong estilo ng katedral. Binuksan ni Jesus ang malalaking pinto sa edipisyong iyon, at naglakad kami sa isang napakalawak na pasilyo na puno ng liwanag, at ang pasilyo na iyon ay puno ng napakaraming tao, na lahat ay nakangiti sa parehong mapagmahal na paraan na ngumiti sa akin si Jesus. Lahat ng mga taong ito ay nagmamahal sa iyo, sabi niya. Nagsimula akong umiyak sa kaligayahan habang pinagmamasdan ko ang mapagmahal na mga mata at mga ekspresyon ng mga liwanag na nilalang na nagmula sa may kulay na liwanag na nagmumula sa lahat ng bagay sa langit. Ang puso ko ay napuno ng pagmamahal at kagalakan nang dumating sa aking isipan ang pagpapahayag ng pagmamahal at pagpapahalaga ng bawat isa. Gusto kong manatili at gumugol ng oras sa bawat isa sa kanila, ngunit alam ko na kailangan kong umalis at bumalik sa Earth. Nagpaalam ako sa mga taong iyon, at pagkatapos ay umalis na kami ni Jesus. Para makabalik ako kasama ka sa Earth, kailangan kong sumanib sa iyo, sabi niya. Pagkatapos ay pumasok si Jesus sa akin, at tayo ay naging isa. Naramdaman ko na kasama ko siya, at parang nakatingin ako sa labas kasama ang mga mata niya at pinagsanib ang mga mata ko.
Iniwan ang aking tahanan sa langit, naglunsad kami bilang isa patungo sa Earth, gumagalaw sa kalawakan sa bilis ng kidlat. Habang naglalakbay kami, naramdaman ko ang aking sarili na nagiging isa sa lahat, na ang lahat ng mga hangganan ay nawala sa pagitan ng aking sarili at ng lahat ng bagay sa universo. Sa karanasang iyon ng pagsasanib sa lahat ng bagay, nalaman ko at naranasan ko ang buhay mula sa kinatatayuan ng lahat ng anyo ng buhay sa universo. Pagdating namin sa Earth, pinagmasdan ko ang kagandahan nito, ngunit habang inihahambing ko ang kagandahan nito sa kagandahan ng langit, kitang-kita ko na walang kompetisyon. Sa Earth, lagi kong alam ang paghihiwalay sa pagitan ng aking sarili at ng iba, na isang malaking kaibahan sa karanasan ng pagsasama o pakikipag-ugnayan sa liwanag ng pag-ibig ng Diyos. Habang papasok kami sa atmosfera ng lupa, naramdaman ko ang mainit na hangin habang pinalibutan ako nito. Ang katawan ng umiinit, hindi ikaw, paalala ni Jesus sa akin. Lumipad kami sa dagat, at nagtaka ako kung bakit hindi ko naranasan ang karaniwang pakiramdam ng pagiging basa. Ang iyong katawan ang nabasa, hindi ikaw, ang sabi ni Jesus. Tiningnan ko ang aking katawan sa ospital bago ito muling nakipagkita, at naisip ko kung gaano kahigpit ang katawan na iyon. Hindi ako nakaranas ng anumang attachment o sentimentality sa form na iyon, at sa sandaling iyon, tila medyo nakakadiri. Sa patnubay ni Jesus, nadulas ako sa aking katawan sa pamamagitan ng sternum. Sa una, parang nababagay ako sa isang bagay na napakaiba sa akin. Pagkatapos ay nagsimula akong marinig ang mga boses ng mga tao habang tinangka ng mga taong iyon na buhayin ako. Kailangan lang ng ilang sandali upang makipag-ugnayan muli sa iyong katawan, payo ni Jesus. Pwede ba akong makahingi ng tubig? Itinanong ko. Hindi pa, pero dadalhan ka namin ng ice chips, sagot ng doktor. Hinanap ko si Jesus, ngunit hindi ko siya mahanap. Alam ko balang araw magkikita rin tayo. Ang aking buhay ay ganap na nabago pagkatapos ng aking N D E, at ako ay nagbago at magpakailanman sa pamamagitan ng pag-ibig ni Jesus.